Ano yun daw?
Gitos.
Ay, ano yung ganyan?
Ano?
Gitos.
Ano, hindi nangangagat yan.
Gitos.
Hindi po.
Hindi dito yan.
Nasaan daw?
Ano?
Kuhain mo daw, ito <laughs> kamayin mo daw.
Yan po yung nakapit.
Bakit delikado namang kumapit?
Ya, aray!
Opo ma.
Ah? Nangangagat? Ay, wag na, wag na.
Hindi.
Ito.
Hala, dalawa, dalawa, dalawa!
Ito mga ganyan. Alin?
Oh.
Iisa? Ay, ah. Dito spot nga lang daw diyan. Ito nga.
Ano ah? Dapat, dun.
Ayaw pulo, kuhain mo nga.
Hindi ako na.
Nangangagat ba? Hindi naman.
Ayaw bumitaw.
Ibitaw mo yun dun sa kampit. Center na yan.
I-ano mo sa bato? Ayaw pa rin.
Yan. Saan yung pugi?
Hindi.
Dito yung nangangagat eh. Ano, nangangagat yan.
Hindi kaya nang agat.
Balik kami po'y diretso na pangingilaw. Oh. Alinagnag pa naman na. Oh.
Kaya tinatabi na ulit. Bakit hindi kakainin?
Eh, meron na nga utoy. Ay, dami na na rin ano oh. Ano ba yung bulintong oh? Ang dami oh.
Sihi.
Pwede na ito ano? Pagkakapal utoy oh. Pwede ba ito?
Oo.
Oh.
Wala naman buting.
Bayaan mo na. Yun oh.
Bueno.
Pagkadami oh. Maigi rin na rin gagat ang bare utoy.
Oh, gata.
Mas papatulan na rin. Wala na mahuli ay. May rin pong pang-ulam. Ay utoy, ano ari oh. Tabi po. Ano ari? Yan oh. Utoy, dali, Paulo.
Ay, kibit!
Ano ito?
Kibit! Ay, ano pala ito eh?
Nakakain yan.
Ano nga kuya ito?
Paulo, dali. Huwag mong ano, baka may lason.
Wala yung lason. Ito ah.
Utoy, hindi ba ari yung ano?
Ito kibit.
Ano yan?
Kibit, matigas yan.
Masarap ba yan? Abo, ay nakakain ba yan?
Sama. Oo.
O ay paano ito tinitigab?
Hindi.
Makunat yung tito, mababali ang itak.
Ay, hindi. Yun oh. Yun oh.
Tanggal.
Kuha na oh.
Di naman kami na nakain.
Oo nga, tito.
Ay ano ito? Nakakain ba ng hilaw?
Kibit.
Hindi.
Hindi po.
Tika daw, tika. Ay anong luto nito?
Hayaan niyo tito tumiklop. Hayaan niyo. Ipasok niyo yung ano, ipasok niyo yung kampit.
Bakit?
Dalawa.
Kibit. Wag, wag. Anong mangyayari dyan?
Kakapit sa kampit.
Hindi ba nakakalason yan?
Hindi.
Hindi.
Wag ito yung kamayin at ako natatakot. Hindi ako sanay-sanay.
Ako sanay dyan.
Ako naman din. Tagal na.
Biyahe na natin, biyahe na. Uwi na uli kayo.
Hindi ako sumusunod.
Yun oh. Tatang ba?
Ano yan?
Yan, ang bibilis. Yan, dami na nakikita. Ano, nadilim na ano, tuy.
Madami sea cucumber oh. Yun po, ang dami ng sea cucumber. Utoy, hindi ba nakakalo ng sea cucumber?
Hindi po.
Kahit hawakan.
Opo.
Eh.
Kahit hindi po, kahit po yan hawakan. Pero ngayon iba lang po. Takot.
Ay, hindi kaya ako maano na rin.
Di pa na nga, ano?
Sa chinilas.
Talaga dapat tayo nagtuloy dito sa Pau. Ulo, balik ka. Ano? Makakapit ka. Aba. Ano nga po
Kalambot eh.
Oh. Ano?
Yan, sea cucumber po ako eh. Ngilo eh, nakakangilo. Pakawala na rin po natin.
Kuya! Oh! Ay, aray. Huwag ka na huli ha.
Ay, sakit eh, nalagabong.
Hindi na ako napasama.
Ha?
Hindi na ako napasama. Napakarito pa.
Polo.
Ano?
Nasaan?
Dami mo. Bueno, tito. Dalawa.
Ayan, dalawa. Pagkatalas din ng mata mo eh. Hindi pala ako ari sa ano. Sa mabibilis. Ayun.
Ay, tama-tama.
<coughs> Oh, ha? May naspat ka na.
Ay, tama-tama. Hindi pa kasama.
May kasag.
Oo.
Ha?
Dalawa, oh, ano?
Nasaan?
Pero.
Nasaan na?
Pero.
Nasaan? Wala.
Ayun o. Ayun ah.
Wala akong makita eh.
Huwag kayo tumingin sa camera. Ayun o. Dito ah.
Ah, oo.
Oh, di ba? <laughs> Liliit.
Yung maliit. Anak ano. Tara, lakad.
Oo. May malalaki na. Bueno. Ay, wala.
Baka agad rin ano to, toy.
Ano?
Agad, kumbaga marami rin ang huhuli baka nun.
Opo. Ay, ito. Ang dami sa nagkakasalan.
Madami ano.
Isda.
Isda ano, dami. Yan, ang nagkakabsawa.
Doon pa, dito. Nakakalakaw. Saan iyan?
Yun oh.
Dito, dito. Ito, huli.
Na.
Ito.
Ano yun?
Ano yun?
Ay, kung pumasok ang isda ka ba, no? Huli.
Malaki?
Huli na ito.
May nahuli ka. Ito ba utoy? Pwede.
No? Hindi po. Umang yan eh. Ito po.
Hmm.
Ito na, pwede na to. Pag inalagyan ng ano ay, nung mustasa, ano ito eh.
Tata. Uy, alimango dito ah. Gumapang.
Saan?
Katalas mo na mata na rin.
Kita-kita ay. Sabi pa nga, dahan-dahan pa nga dito eh.
Saan nagpunta?
Ay, mo lang.
Bayan oh, bayan oh.
Ay, siya nga ito yun oh.
Uy, ako.
O, dali hayo.
Sabi na, talimango, nagagapang.
Utay-utay mo lang.
Mano? Uy, sila.
Eh, pagkabilis.
Naninipad tayo yan ay. Ito. Huwag mo akong haya-hayaan na, tikay.
Maliit lang naman na yan. Ako ang dadampot.
Ay, sus.
Yan, yan, yan oh.
Wag, hindi ito dinadampot pulo. At ito
Pisilin ko yan at tanggal ng ano ah.
Yun. Ay, yari na oh.
Maliit naman.
Ayos yan. Pwede yan. Ah, ano, nakagat ka nga.
aray! Sakit.
<laughs> Jabli.
<laughs>
Hawakit, hawakit. Ako naman, hawakit.
Asan?
Hawakit, ako naman oh. Nagpapakakagat ka ay. Teka, teka, wag gumalaw. Ay, putya.
Aw! Nakakamalit. Ay!
Aba, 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 aba. Ay, pumunta naman sa labo. Ay, lipol.
Alibod daw eh.
Ibig sabihin, lipol na wala. <laughs> Lipod. Oh.
Wala niya.
Nakagat ka, utoy. Na daw.
<laughs>
Masakit. Masakit.
Namula o namula. <laughs>
Kala ko naman.
Sabi na, ako yung naniniwalang alimango.
Wala na yun dito. Nandun na ulit yan sa lalim. Kibit.
Kibit na naman.
Kung kinakain naman ng kibit.
Yung iba po, kinakain.
Ah, lalaki na si cucumber ay oh. Arla nakikita ko rin mabait na. Lalaki ay ito mo.
Madami nga po na dito.
Aba.
Pagpugita po yata pagka mahuhuli. Ay, may bato. Nakaharang. Ay, hindi.
Pagbaki naman.
Ah! Wala.
Ay ano yun, ba't nabuga? Yan, yan, nabuga na naman oh.
Wala dito. Hindi na nakuha.
Ano tara?
Oh, hanap na ulit po tayo.
Wala ano.
Aray! Ay, ay, matakwa. Eh. Hindi ako paabo. Oh.
Oo.
Dali, dali, ha.
Ay, paano nga ako nagtatas na sa...
Oh.
Utoy, si cucumber na naman oh.
Madami po talaga diyan ganito.
Pwede. Dito.
Ha? May nakuha ka na. Yung pugita oh, nagwawala.
Ito dito isda. Akin ang...
Nasa, ay siya nga oh. Sigpaw.
Ano sikpaw? Ito ganito ah. Ah, parang to.
Bayain na, bayain.
Wala tayong sikpaw eh.
Pero sa sigpaw, huli yun.
Oo. Lalo na dito may isda.
Ay, nadali yung isang unit.
Yan, laki po.
Ay, putok!
Ay, hindi pa naroon pa yun oh. Ay, sungkitin mo yan oh. Ang laki oh.
Tingin mo. Uy, lalim, buto. Uy, lalim, uho, uho.
Sayang. Ano kaya?
Uho. Kalalim.
Hindi madadali.
Hindi.
Nasaan natin ka mamaya? Lalabas uli yun. Lalabas pa kain.
Hindi na, tito.
Gaman, ang laki ay. Meron na nga nalabas.
Sayang.
Eh, dapat sabi ko kuya, hintayin mo.
<laughs> Wala nga ako ito yan.
Dapat magdala na ako na.
Dapat pala diretso na.
Oo.
Atin nga pap.
Ano po?
Saka tayong uwi. Ano, palabas na ang mamo.
Hindi na tayo magpulo. Dito na tayo sa tabing sa ilog, ano tito?
Tara na, pumunta doon sa kabila.
Sayang ang laki ano.
Mamaya. Oo, sayang eh. Durog yun, tito. Durog.
Mamaya hanap pa tayo. Ang laki po, hindi lang po namin nadali.
Sa
Ma'am, ano ito, mamimitik, paano hinuhuli yan?
Sirapian.
Amimitik po. Dito po ah, dito
Paano yan?
Matindi ang buhay na yan.
po. Nakain po ito.
Uy, baka makawala.
<laughs> Hayaan nyo na.
Ay, kuha, kuha.
Kuha yung buntot.
Kuhain mo po, ulo.
Kahit baka mayin. Utoy, hindi ba ito nang ano?
Oo, opo. Wala na po yung ulo eh. Yung ulo po at yung katawan na namimitik diyan. Putang gala ka.
Patay na yan, sigurado ko. Hindi na makapasok eh.
O, ano, lasang hipon din yan.
Opo.
Masarap naman po yan.
Tara. Ayan na nga yan, tutukan mo lang rin. Di, anong nakakain yan?
Ay, wag mo yung tagain.
Opo, nakakain po yan.
Wag mo tagain, oh.
Oh, ayan na, dinahon na.
<laughs>
Tutukan ng ilaw, tutukan mo ng ilaw. Ano isda yung pangalan yan?
Dinahon po.
Nasaan daw?
Dinahon.
Parang siyang dahon.
Hindi po yan nagalaw.
Uy, bakit nga?
Yan po, yung po.
Aray, abay, naninibo din.
Nga po, may tibo nga po yan.
Kaya nga, yan po yung lupo.
<laughs> Parang siyang lupo.
<laughs>
Yan dapat nakikita dito.
Damputin ko ay.
Ilaw, ilaw.
Naglabo, nalabo, naglabo, naglabo.
Ano ka, makakawala na yan.
Ako lang na yata yun. Tignan buhay ng ganyan tito. Sus, laki ay.
Sipit lang ang nadali.
Bili! Oh, laki. Nakita ko. Ako hindi nasipit. Sana sa lalim.
Natira, sipit lang, utoy.
Bungkog.
Yun, oh. Baka nasa sa lalim. Kuha yung sipit.
Tingnan niyo sa mga paa niyo.
Sipit. Di na yung mga kalayo dito. May ano na yan. Tigana.
Matibay kaya ang buhay na yun. Dalhin natin yung sipit.
Ayun pa natin. Aka na, aka na, aka na.
Aray.
Ang laki, ay laki sana, ano.
Ito po ang sipit nung hindi po natin nahuli.
Sipit lang matitikman. Buti baka sumuot din sa lalim.
Try natin. Bayon nga.
Naroon niya.
Oo. Ano sipit? <laughs> Oo, nakita ko sipit.
Naroon niya. Ay, pag dinukot kaya, may sipit pa bang iba yun?
Wow, dalawa dito ang sipit.
Palaot na po. Ha? Tabi bunso, tabi.
Magagay. Ano, wala ka?
Aray! Kala ko si Tito ang pinag...
Oo, ako nangingilaw.
Yung camera.
Hindi ako nagaan. Hiniram ko ulit. Ay, dami dito. Isda.
Nasaan na? Nasaan ang isda?
Sayang yung ang laki ng katang na yun sana. Ano, toy?
Siring na naman. <laughs> Siring na naman ang mga isda.
Ha?
Ano? Dito.
Nawala na.
Kumain na din.
Oo, oh, nakatakas na.
Naikan pinanghahanap ng ano, alimango. Ano tawag ito? Sirok. Ala, may huli ng baga kayo.
Wala ka pang pamain.
Wala pa po.
Ay, wala naman pala.
Asan na? Patingin daw.
Ninirap ako dito.
Wala nga tutoy.
Nakatakas na.
May pikong, saan piyong sumuot piyong?
Ano yung tinirok mo?
Piyong saan sumuot? Sa sumuot, alimango.
Walang ipon.
Dito.
Saan? Di na?
Yung pare. Masisipit ko.
Saan?
Hindi mo naman din ang patay.
Sumuot? Dito? Huli yun diyan, paglulunggain.
<laughs> Lulunggain.
Uman. Yan, babaw ng butas ng kakit niyo.
Oh.
Lunggain mo daw pare.
Madula.
Pagkadulas pala eh. Dapat pala may pain, ano.
Parang ano?
Ito ang barita.
Hindi yung pang dito ah.
Langga, sige na.
Ano pulo? Ano unad? Wala.
Balita na nga, ay bubungkalin mo ay.
Mas ko yata. Bulok.
Ay, wala. Nasa ilalim, nakasiksi.
Sayang, ang laki. Ang laki ng hipon.
Wala. Try mo dito, kuya.
Nakatakas pa.
Dito.
Ako nga, parang nakita ko sa pumunta eh. Tara.
Ako, spot.
Ako na.
Eh, spot mo.
Baka nga mahulog.
<laughs>
Ha?